Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot at gmail dot com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Hello katakaw-takot! First time ko dito mag-share. Graduate na ako ng college, taong dalawang libo at labintatlo nang magtapos ako, at ito ang mga kakatwang karanasan ko nung college ako. Kaya pagdamutan nyo na. Pasensya na kung mahaba. I studied in a famous state university sa Region four A. Ang nag-iisang state university sa amin. Yung main campus namin parang gubat sa lawak, na ginawa ng track and field at magkakalayo ang mga buildings. Dito naganap ang kwento ko noong minsan na nagstay kami sa campus ng one week. Kasali ako sa Pep Squad, first year college na ako nito. Dahil sa satellite campus ako nag-aaral, we need to gather sa main campus during intramurals. Kaya nandun kami ng one week, buong Pep Squad. Na-assign kami sa nursing building na malayo sa ibang building. Puro puno at halaman ang nakapalibot. Ang mga girls nasa second floor, ang mga boys naman nasa first floor. Sa third floor ay naroon ang mga laboratory rooms ng mga med students. Puro lang kami practice sa una at ikalawang araw. Wala pang kakaibang ganap. Kaya pagpapasok kami sa kanya-kanyang quarters, pagod na. Creepy ang kwarto namin kasi pag nakahiga ka, nakaharap ka sa kabilang side ng bintana. Sa mga old schools, madami talagang bintana. Tapos yung bintana na transparent yung salamin niya ay may grills na bakal. Di namin maisara ng maayos at ayaw naman ng iba kasi mainit, walang hangin. Kaya pag natutulog ako, nakatakip ang mukha ko ng kumot.
Noong pangatlong gabi na, required kaming manood ng dance sport competition. Mga hating gabi na yon natapos, pagbalik namin sa building, picturan ng picturan muna. Hindi pa uso yung mga smartphone noon. N, Ninety Nokia ata gamit namin noon. Sabi ni Yats na kasama namin, picturan mo ako dito. Pwesto siya sa maliit ng puno. Then, pag-capture at preview namin, sa may right upper part, which is malapit sa balikat niya, nabigla kami dahil may sumama sa photo na isang maliit na creature. Mukha siyang bata pero hindi mukhang tao. Nakaupo ito sa ground at nakataas ang tuhod. Ang creepy kasi, halos puro ulo ng creature na bata. Mukha siyang nakikisali sa picture kasi ang mukha niya nakalapit sa mukha ni Yats tapos nakasmile ng malapad tapos puti lang mata na naglow sa dilim. Pinakita ko yun kay Yats. Naiyak siya sa takot. Hanggang nakiisyuso na ang lahat, Bluetooth dito, infrared doon. Kinabukasan, nilagnat si Yats. Eh, Starflyer siya. Galit na galit ang coach namin nung nalaman at agad pinadelete yung picture. Hinayang na hinayang ako. Then same day, habang nilalagnat si Yats, kumpulan kami sa room at iyon ang pinag-uusapan. Yung quarters namin ay isang malaking classroom. Mga ten p m na ng gabi noon. Tuloy pa din ang pagkukwentuhan namin sa nakakatakot na insidente na iyon. Kung uso lang ang social media noon, malamang nag-viral na yung photo. Biglang may kumatok sa room namin. Natahimik kaming lahat kasi yung katok niya may sequence. Tigtatatlo tapos parang galit na galit. Parang gustong-gustong pumasok. Si Kara, yung isa sa kasama namin that time, ang nakapwesto sa malapit sa door, bigla itong naiiyak sa panginginig at takot. Walang may gustong buksan yung pinto. Sa kabiglaan ko, ay ako na ang nag-volunteer na buksan ang pinto. Pagbukas ko, wala namang tao. Nilingon ko ang mga kasama ko, at dahan-dahan sumenyas sa kanila. Umiling ako para malaman nilang walang tao sa labas. Dahan-dahan ko sinara yung pinto sabay takbo. Kumpulan ulit kami sa isang sulok ng room.
Nakakumot lahat, nakayakap sa unan. Nakatulog na lang kaming lahat na magkakatabi. Noong last night namin doon, Huwebes. Kasi kinabukasan ay Friday, ang cheering competition. Nasa fourth floor kaming lahat, gumagawa ng props. Pagod na pagod ang lahat kasi buong araw din yung practice that day. Kasi the following day na yung competition. Kaya late na namin natapos ang props. Mga alauna na ata ng madaling araw. Kailangan din namin na magpahena sa hita bilang part ng design namin para mag-dry. Pahirapan talaga. Nang maihi ako, wala palang C R sa fourth floor. Kailangan ko pang bumaba. It's either sa first or second floor. Inisip-isip ko, pass ako sa second floor. May kumakatok dun, iso sa first floor ako, madaming ilaw doon. Kaso ang main problem, dadaan ako ng third floor. Di ko na nabanggit na itong third floor daw ang pinaka-haunted sa mga floors ng nursing building. Ayon sa mga balita, nandito kasi ang mga preserved fetus na pinag-aaralan ng mga students. Di umano, mga aborted fetus daw ito. Umuuha daw ang mga ito gabi-gabi. Sabi ng mga nursing students doon. Hindi naman namin naririnig dahil lagi kaming nasa second floor. Di ko sure kung totoo kasi di rin naman ako umaapak sa third floor kahit sa araw kasi laboratory nga siya. Yun lang ang hindi binubuksan ang ilaw. Paggabi. Habang naiisip ko yung mga obstacle na haharapin ko, lalo akong naihi. Yung tipong papatak na anytime. Kinulit-kulit ko ang friend ko na samahan akong bumaba. Kaso siya yung naka-assign na mag-henna painting kaya di siya pwedeng magambala. Para kako matapos na agad lahat, nagpasya na akong magsolo dahil busy ang lahat, bumaba akong mag-isa. I have this P E professor, si Ma'am Terry, na nagpa-facilitate sa amin. Malaking bulas na babae siya. Laging nakapants at neck length na straight ang hair. Pag-apak ko palang pababa ng third floor, kinikilabutan na ako. Pagtungtong ko sa pinaka-floor, sobrang dilim, syempre. Eh sa sobrang curious ko, lumingon pa ako sa buong floor, kaliwa.
Kanan. Then biglang may sumitsit, kinilabutan lalo ako, di ko sure if lilingunin ko ba. Paglingon ko, si Ma'am Terry. Alam kong siya yun kasi yung tindig at yung hair niya, malayo na siya sa akin. Mga tatlong dipa mula sa hagdan kung saan ako natayo at ready nang humakbang pababa. Nakatayo sa kumpulan ng mga monoblock. Kaso sa sobrang dilim, silhouette lang siya pero napakaitim ng imahe niya noon. Mas maitim pa siya sa dilim at ang creepy pa, nakasteady lang siyang nakatayo doon at di gumagalaw. Sagot ko sa kanya, wait lang ma'am, ihi lang ako. Takbo ako pababa. Pagdating ko sa first floor. Takbo ako pababa. Pagdating ko first floor. Nangilabot ako. Kasi nakasalubong ko si Ma'am Terry. Nanlaki ang mata ko. Pero di ko sinabi sa kanya. Basta umihi na lang ako. Naisip ko na akyat na naman ako. Nag-sign of the cross ako, pero this time kasama ko na si Ma'am Terry. Pagdaan namin sa third floor, nilingon ko yung part kung saan nakapwesto ang silhouette niya. Wala na doon. Feeling ko talaga tumayo lahat ng balahibo ko sa katawan. Ang laki ng mga hakbang ko sa hagdan, feeling ko three steps at a time nang umakyat ako sa fourth floor. Takang-taka sila sa itsura ko at parang ang bilis ko daw. Sabi ko, anong mabilis, parang isang oras na nga yung lumipas. Then, the competition day came. Everything goes smoothly that time. Third placer kami kahit papano. Pauwi na kami nung naikwento ko sa lahat yung experience ko. Di ko na nakwento noong gabing naghihenna painting pa kami kasi baka matakot na sila at matalo pa kami sa competition dahil sa tense at puyatan. Lahat naman kami nag-share din ng karanasan. Yung silhouette na yon, kung saan-saan na pala nagpapakita at kung sino-sino ang ginagaya. Buti na lang walang worst na nangyari bukod sa magpagpapakita at pagpaparamdam siya. Ngayong nagtatrabaho na ako at pagminsang naggagawi sa State University na yon, nagtitindigan pa rin ang balahibo ko kahit di ako pumasok sa loob ng campus.
Hello po, fifteen years old lang ako nung naglayas ako dati. May aling umampon sa akin na malaki ang bahay, pinatuloy niya ako sa loob. Unang napansin ko ay yung matandang lalaki na nakatingin sa akin at nakangiti. Tapos bigla akong napalingon kay ate, niyaya akong umakyat na daw dahil doon daw ako matutulog. Tapos nun bumaba na ulit si ate dahil aalis na daw siya para magtrabaho at ako muna daw ang bahala sa bahay at maglinis. Nang makita ko na naman yung matanda sa taas ay sinabi nitong mag-ingat daw ako at wag daw akong pagala-gala sa kalsada lalo sa gabi. Then biglang umakyat ulit si ate dahil may nakalimutan daw siya. Naitanong niya kung may kausap daw ba ako. Sabi ko naman, ay yung lolo niyo po. Nagulat siya, sinabi niya sa akin na matagal nang patay ang lolo niya. Kaya nagulat din ako pagtingin ko sa harap ko, wala na yung lolong kausap ko. Mula noon ay di na ulit nagpakita si lolo. Natakot din naman ako at di makapaniwala pero mukhang mabait naman ang matanda. Muling ipinabless ni ate yung bahay para di na magpakita pa si lolo.